Balhug sa selda sa Tinagakan Police Station ang usa ka lalaki human kini mi surrender sa kapulisan dihang mabal-an ini nga aduna si warrant of arrest sa kasong pagpanglugos. Nailhan ang dinakpan nga si Alias Mark, 25 anyos, residente sa Proxete, Barangay Batumilong, Jansan. Sumala ini ang ginikanan sa iyang kanhing uyab ang nagreklamo kaniya sa pagpanglugos. Kuan ba kanang istorya-istorya bitaw nga kuan kanang nailabda ng babae ba? ana motong tong kwan isibat na lang pugupod kay resort po kayo ingana nga wala bitoy sila ay nakita nga ebidensya bitaw mo to nila ka lang pugup uyab mi ato kwan one year tuloy na ato sa inom nanan pero ni kwan may sila nilikay ni sila ba then kanang babae niapa, niya, Pugayog, ni apa sa muwa nya resort po uyab nimo nya ngit-ngit nga area resort po kayo nimo motong na nakita sa mo nga silingan mo nga pan kana lagi daw Gipang yeah, himakak sa sospek ang aligasyon bato kaniya tungod wala matod pa ini gihilabtan ang babayi nahitabo kini kani atong tuig 2019 sa barangay Batumilong nya mga tao pud nga kay sakyan lagi motong tong nahitabo mo bagi ko nagdaw matong nga ning ato sa so, kay nana man ato nilang dawat-dawat Basi sa tinagakan police station, nadakpan nila ang sospek kanya itong Hunyo 4 sa Buntag sa Ecolan, Davao City, asa kini nagtago-tago sulod sa unom katuig. Nakalatid sa iyahang warrant na walay piyansa girekomenda ang korte sa temporary niining kagawasan. Samtang dakpan sab sa sakop sa Lagaw Police Station, pinaagi sa warrant of arrest ang usa ka wanted person sa kasong pagpanglugos. Giilaki niya nga si Alias Jul, 25 anyos, residente sa Jansan. Nadakpan ang sospek sa Ardonia Street, Barangay Lagaw, milabay ng Hunyo 3 sa hapon. Wala sa piyansa nga girekomenda ang korte sa kagawasan sa dinakpan. Matod pa sa kapulisan, padayon ang ilahang pagpanakop sa mga individual nga nagatubang og kaso aron mahatagan matod pa o kustisya ang mga biktima. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpun, Brigada News!